Aabot sa three hundred million pesos na halaga ng mga programa, serbisyo at ayuda ang nakatakdang ipamahagi sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas sa Butuan City. Naroon ngayon si Mela Lesmoras live. Mela.
Aljo, ngayon pa lang ay nasasabik na ang ating mga kababayan dito sa Agusan del Norte dahil nga sa ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Inaasahang magiging puno ng biyaya, makulay at makabuluhan ang event na ito bukas hanggang sa Sabado. Mula kaninang umaga, puspusan na ang paghahanda rito sa Caraga State University sa Butuan City para sa isasagawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas March twenty-two hanggang March twenty-three. Inaasahang nasa three hundred million pesos na halaga ng mga programa, serbisyo at ayuda ang ihahandog dito para sa ating mga kababayan. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng caravan bukas na sasabayan din ng iba't iba pang malalaking events. Sa press conference kanina, iginiit ni House Deputy Secretary General at B P S F National Secretariat Lead Sofonias Gabonada Junior na ang B P S F Caravan na ilulunsad dito bukas ay isa sa pinakamalaki sa mga caravan na nailunsad na nila. Lubos naman ang pasalamat ni Agusan del Norte First District Representative Joboy Aquino dahil nakarating sa kanila ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at tiyak anyang mapakikinabangan ito ng kanyang mga constituent.
It's noteworthy, no, to, to recognize that isa ito sa pinakamalaking card program, cash and rice distribution program. Could you imagine two hundred thousand kilos of rice will be given? Lahat ng mag-a-attend bukas dun sa opening ceremony, lahat na mag-a-attend ng farm, farm yung sa mga farmers, I S I P is another two thousand, I think, or three thousand students for the scholarship program. May, may scholarship program ka na, may bigas ka pa, may cash ka pa, okay? Meron din sa Sibol. Ang Sibol is ito yung mga small and medium enterprises na gusto nilang ma-expand yung programa nila. May cash na sila, may business opportunity pa, may rice pa sila.
Matagal-tagal na rin ako naging congressman, no, way back two thousand seven. And this is the first time na may programang ganito, wherein direkta talaga sa tao binibigay, no, yung cash assistance. Never nangyari ito. In fact, other I, I heard from other members before of Congress na first time, sabihin nila sa kasama nila, sa atin wala to noon na. Ngayon lang to. So, we are very lucky, of course. Kung titingnan mo, saan ang pondo nito noon? Ayoko na mag-ano, pero tanong mo lang, saan? Bakit ngayon meron to?
Aljo, sa mga puntong ito, yung nakikita nyo nga sa aking likuran ay ang mga pasilip ng mga talaga nga bongga nga agricultural equipment na kasama sa mga hatid ng pamahalaan para nga sa magiging uh, programa bukas. At Aljo, ilan lamang yan, no? Meron nga din sa iba't iba pang sektor, pangkalusugan, uh, pang-agrikultura nga, meron din ang pang, pangkabuhayan at iba't iba pa. Kaya talaga nga ito ay uh, all-in-one caravan na hatid ng pamahalaan, proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kaya ang sinasabi nga ng ating mga otoridad, sulitin niya ng ating mga kababayan, hindi lang isa, kundi as much as possible kung ilan yung kaya nilang i-avail na services, pwedeng-pwede yan. At para sa mga nagtatanong kung paano naman makapag-avail nga, pwedeng mag-walk-in bukas, pero maganda rin kung magre-register online, maaari lamang bisitahin yung Facebook page ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para sa Q R code at sa instruction. Aljo?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.